Three, two, one.
Hello, Piggy Piggy! Guys, nanapod ko diri sa akong mga alagang pig pig. Gutom na sila, nangayo na sila og. Mao na akong dalawang alaga. Nangayo na sila og pagkaon. Sa ito pakaonon, liguon sa nato. Kay aron magwapa, magwapo sila usa mo kaon. Pig, pig! Oops, mabasa atong cellphone, pig. Muna ako mga baby. Guys, muna ako mga baby dire ma. Kada ano, kada buntag udto ug hapon mao ako ang alagaan, hatdan pagkaon og liguan. Liguan ko kayo. Mahina ang tubig sa lugar namin, guys. Kaya wala ka walang ano, mahina ang hose. Kaya, hmm, mana akong gamit, magligo ko sa akong mga alagang, hmm, sa akong mga alagang pig. Mana akong gamit. Tabo, ang gamit ko para liguan sila. Hindi pwede hose kasi mabagal, hina, mahina ang agas ng tubig namin. Hmm, kailangan natin mag-alaga ng pig para sa mga darating na okasyon. Darating na mga party-party. Ayan, pig. Okay. Kaya konti. May tubig pa kasi sa... Okay. Gutom na nga. Gutom na, gutom na sila. Kaya sila nag-iingay. Okay. Tapos na mo maligo. Tapos na maligo ang aking alagang baboy. Bigyan ko na sila ng pagkain. Ayan. Ayan. Bigay ko sa kanila. Sa sahig ko lang to ilagay. Sa sahig.
Yan, dalawang ganito ang ibibigay ko sa kanila. Sana. Mamaya konti ito ulit ilagay ko. Ito na. Dagdag ko na to para tig-iisa silang ganito. Um, itong sukat namin. Ang sukat ng kanin, pagkain nila. Yan. Alam, alam nyo po ba kung gaano kamahal ngayon ang pagkain ng baboy? Ito po ngayon ang pinapakain ko sa kanila, grower. Grower premium. Ang kilo ay forty-three per kilo. At sa araw-araw, nakakaubos sila ng dalawang kilo at kalahati. Ganyan kalakas. Ganyan kalakas ang aking mga alaga. Ganyan kalakas kumain ang aking mga alaga. Sabagay, makikita din naman sa katawan. Ayan. Yan po. Lagyan ko po ng tubigan. Ito lang po ang tubigan nila. Hindi pa po high-tech itong mga gamit ng alaga. Ganyan-ganyan lang po ang lalagyan ng tubigan nila. Hindi yung hose na sipsipin. Pero tingnan nyo naman ang sahig ng mga alaga ko. Tiles yan. Oh. Kaya minsan nadudula sila pag nag-aaway, pag nag-aagawan ng pagkain. Tingnan muna natin ang aking mga alaga habang kumakain, guys. Ayan po, tingnan po ninyo. Dik-dik. Dik-dik. Inom tubig, dik. Itong isa po, malakas uminom ng tubig. Kaya mas malaki siya doon sa isa. Pero mas maganda ang katawan ng isa.
Panoorin nyo lang po. Medyo may kadiliman na. Malapit na po kasi gumabi. Matagal ko po sila napakain. Medyo na busy ako kanina. Ayan, malapit na po maubos ang pagkain ng aking mga alaga. Panay siya na, panay siya inom ng inom. Yung isang, yung isang alaga ko, panay inom ng inom ng tubig. Maganda daw sa baboy pagka ganyan. Malakas uminom ng tubig. Ay, marami pa doon sa kabila. Yung isa tinatago niya yung pagkain. Madugas din yung isa. Dik dik. Dik dik. Dik dik. Pigi pigi. Kain lang kayo ng kain dyan. Ayun, nadulas ng isa.
Okay guys, dahil tapos na po silang kumain, tayo na po ay aalis. Papasok po. Magbababay na po tayo. Bye-bye na. Ayan. Bye-bye na mga alaga kong pigi-pigi. Cute oh cute. Ayan.